Siyempre, Goto Bob. Guerrilla Street, corner Merrill Fernando. Mami, puto. Siyempre, classic lechon kawali. Oh. Ayun ang tart, goto. Tsaka yun. Tapos ito yung menu nila. Para sa inyong kaalaman. Yan ang kanilang pricing ngayon. Ito, nakachempo tayo ng bagong lutong pokoy. Napakasimpleng goto, no? Pero, yan na yung gusto natin yun. Ang ating goto. Yan. Siyempre, di mawala ang kalamansi. Yan. Siyempre, partner din to. Tokwat baboy, oh. Yummy. Ito nakakamiss partner talaga dito. Goto Bob Marikina. So yun lang mga katart. Ingat kayo. Good evening.